Sinibak na sa pwesto ang anim na pulis na sangkot sa pananakit ng isang estudyante sa Lapu-Lapu, Cebu. Ang biktima nagsumbong lang tungkol sa nakawan pero siya pa raw mismo ang pinagbintangan. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Hirap maglakad, huminga, at mayat mayang nagugulat tuwing hinahawakan. Ito ang traumang inabot ng twenty anyos na criminology student na si Eric. Mula yan sa panggugulping inabot umano niya sa mga pulis matapos siyang pagbintangang nagnakaw. Alas kwatro ng madaling araw noong Biyernes nang mapansin ng working student na biktima na nawawala ang bisikleta at chainsaw sa loob ng binabantayan niyang bahay. Agad siyang nagsumbong sa amo. Nagpunta sila sa Lapu-Lapu Police Station para sana magpa-blotter. Pero bigla raw siyang dinala sa maliit na kwarto sa istasyon at pilit pinapaaming siya ang nagnakaw. Hindi raw sumunod si Eric kaya pinagbubugbog at pinaghahampas siya ng arnis ng dalawang pulis.
Matapos akong maltratuhin, tinakot ako ng dala nilang baril. Pagkatapos, pinagsasampal nila ako sa mukha. Pagtayo ko, wala na ako sa ulirat.
Ipinasok daw si Eric sa kulungan pero isang pulis ang nagsabing mali ang ginawang proseso sa kanya kaya pinalaya rin. Sinubukan pa raw makipag-areglo ng mga pulis sa pamilya ng biktima pero hindi sila pumayag.
Mao ra gyud ang ang hustisya sa akong anak.
Hustisya ang sigaw ko para sa anak ko.
Kay di ko kadawat.
Di ko matanggap ang ginawa nila sa anak ko.
Ultimo ko amahan nako.
Ultimo ako na tatay niya.
Ultimo amahan ko niya wa siya kaila nako.
Di niya na ako nakikilala. Na-trauma talaga siya.
Trauma gid siya.
Napaluha ako.
Nakahilak ko. Ako lang gikapas niya.
Niyakap ko na lang ang anak ko.
Sinibak na sa pwesto ang anim na pulis na sangkot sa pananakit. Ayon sa P N P, hindi rin daw nila kukonsintihin ang mga sangkot.
Kung uh, mapapatunayan talaga na may kinalaman sila dito ay hindi sila mangingimi na sampahan ng kaso.
Tumangging magbigay ng pahayag ang amo ni Eric. Hindi pa rin nahahanap ang nawawalang gamit sa bahay. Tiniyak naman ng Lapu-Lapu City L G U ang pagbibigay ng assistance sa biktima, kabilang ang bagong trabaho. Isa sa ilalim rin siya sa psychological counseling dahil sa trauma. Pangarap sana ni Eric na maging pulis, pero takot at pagkamuhi ang kanyang nararamdaman ngayon sa mga taong minsay naging idolo niya.
Way ayo mga pulis sir, abusado.
Ayaw ko na sa mga pulis, mga abusado.
Kita na kong pulis sir, mudagan ko sir.
Pag makakakita ako ng mga pulis, ngayon tumatakbo na ako.
Gusto ko mo-eskwela ma'am, pero di na ko ma'am, kay peligro akong kinabuhi ma'am.
Gusto ko pa sanang mag-aral pero ayaw ko na dahil namimiligro yung buhay ko.
Di na ko ma'am, mahadlok na kong pulis ma'am.
Ayaw ko na dahil natatakot na ako sa mga pulis.
Total delikado ma'am, di auto kanang problema pag doing.
Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.